Puputol. Hello guys, kakain na kami. So ayan. Ayan yung ayan, ayan guys.
Itong classroom na ito sa Saint Catholic College lagayan
So ayan, kakain na kami guys. So matagal na siyang hindi nakakain guys ng ano, kaya puro mamantika bawal sa kanya. Kukuha lang ako guys ng ano.
gamit ni Caloring na kanyang pahingahan. Ito naman po yung kanyang damit at yung kanyang belo na lagi niyang sinusuot. Kapag naging santo si Caloring, itong belo at kanyang damit ay magiging first class relic na rin. Ito talaga ay dumikit sa kanyang balat.
Ayan guys.
Bumibilang ng taon o minsan pa'y dekada ang proseso sa pagdedeklara ng santo. Sa ngayon, dalawang santo ang may dugong Pinoy, si San Lorenzo Ruiz ng Maynila at si San Pedro Calungsod ng
So ayan. So kasi mga nakaraan guys, puro kami mga dilata.
News, Jonathan Mantika.
Puro mga mamantika.
twenty-four Oras.
Kaya siya ano, ayun. So marami akong kanina guys sa grocery na kami na, na, na malengke, tapos na grocery. So kumpleto na.
Prime time ng Black Rider tungkol sa mga revelations bakal sa bumalik ang ilan niyang co-stars sa primetime series na Lolong.
So napakarami kong biniling isda. Diba? Fish. Ayan guys. So kain tayo. So bagong kanin guys, wala kaming bahaw. So so diba guys, sarap. Tingnan mo look at guys, oh, ooh, sarap.
Pinagkaguluhan ni Black Rider star Ruru Madrid na mag-perform on stage para sa First Malabon Filipino-Chinese Cultural Festival sa Malabon.
Sarap guys. Ayan guys. So hihigop ako ng sabaw ngayon guys.
Si Black Rider, parang Mister Suave on stage.
Mm. Ayan guys, hihigop ako tayo ng sabaw.
Flattered din si Ruru tuwing sinisigawan ng mga taga-Malabon ang Black Rider.
Ayan. Ayan guys. Diba? Love it. So,
Tinatawag sa akin ng tao, Lolong, tapos ngayon Black Rider na.
ayan guys, kain tayo guys.
So parang nakakatuwa na tumatatak po sa puso po ng uh, mga kabataan mga programang ginagawa po namin.
Ayan guys. Ayan. Kain tayo guys. Ayan. Mm. Ang sarap guys.
Speaking of Black Rider, nireveal na ang biggest plot twist this week.
Hindi na ako nag-ano kung ano mga ricados guys, pechay lang.
Lubos na ang magkasintahan sina Edgardo at Alma, played by Ruru Densing at Locsin.
Tsaka luya, tsaka sibuyas lang. Ayos na.
Pero matatanggap ba ni Elias na ang taong sumira ng buhay niya ay kanyang ama?
Di ba?
Hindi ako makapaniwala. Buhay ka!
Halos hindi ma halos punong-puno yung ano freezer.
Magtutuos pa rin ngayong gabi sina Elias at Carmen, played by Jon Lucas.
Kaya ang dami kong ano binili ng mga ano.
Dito mismo, mamamatay si Elias.
Hmm.
Ito na,
Dahil kainin mo na yung luya.
ni na Elias
Kaya ano nakasong ano kinakain ko.
Ah, grabe itong uh, bakbakan. So, hopefully, yun, ah, yung revelation, syempre nakita na si Alma, si Edgardo, na paano mangyayari pag niya nalaman na ang katotohanan.
Ito guys, yung salamin ko, wala tong grado. Pero kasi nasanay kasi ang mata ko na may salamin. Kaya kahit pinag pinagtsagaan ko muna to guys.
Diba? So, ang dami actually, ang dami pong dapat nilang pakabangan, hindi lamang sa aksyon, kundi sa mga drama, sa mga kilig-kilig, pagdating kina Pretty at Oka, di ba?
sixty pesos lang yan. Diba? Hmm.
So, nakakatuwa dahil kompleto recados po itong Black Rider.
At sa bagong yugto ng Black Rider, ang gumaganap na Teresa na si Michelle Dee, makikipagbakbakan na rin kay Calvin.
Namiss ko talaga sabaw. Namiss ko sabaw, Dad.
May mga bagong karakter din na papasok sa serye na magpapakitang kilala sa buhay ni Elias.
Ito dahil hanggang bukas na namin ulam to.
At ang
Papainit ko lang to. Ilalagay ko namin sa ref. Tapos papainit ng
Magkakaroon ng mini reunion ang Lolong Cast. So meron po mga galing ng Lolong na naging parte po ng Lolong Cast, magiging parte na rin po ngayon ng Black Rider.
yung sabaw, papainit. Hmm.
Yan sina Paolo Bautista, D J Durano, Leandro Baldemor, Gerald Madrid at Lander Vera Perez na mga tinaguriang bata ng clan o mga lalay ng Scorpion Boys.
Hmm. Ba't saan yung ano? Walang serving spoons?
Bukod sa bagong cast members, excited din siguro sa mga fight scenes nila ni Don Luis Moreno.
Kasi guys, kanina tanghali, kunti lang kinain kong kanin talaga.
Ang dami good words of wisdom Yorme. Nakakatuwa kasi sabi niya sa akin na um, happy daw siya na naging parte siya ng Black Rider.
Kunting, kunting kanin lang.
Ang dami niya mga na-share sa akin na mga naging struggles niya before.
So ngayon, bawi ako. Gabi naman na. Madaling araw naman ako natutulog kasi marami akong i-upload, guys.
At uh, sinabi niya na laban lang, pagpatuloy mo lang yung ginagawa mo, sayang mo lang yan at uh, mararamdaman lahat ng mga pinag.
So yung sa yung kinuha ng kong video sa palengke habang tas naglalakad ako.
Katani Bayan, updated sa Showbiz Happenings.
Di ba? Malambot to, guys. Hmm.
Losing his finances kabilang sa mga binanggit ni Tom Rodriguez sa pagsalang niya sa ating G M A Integrated News Interviews.
Di ba?
Non-stop dito twenty-four oras.
Init. Init pala yung kanin. Tubig. Kukuha ako guys ng tubig.
Sa instant kailangan, may wais na paraan. New Surf. May Sunlight, instant bango. Pula agad, bango agad, puti agad. Kaya mama sa baga,
Baka kulang mo daw sabi ni Helen Dad. Baka kulang ka. Dapat, da, dapat daw maraming water. Di ba sabi ng doktor, baka kulang ka sa tubig.
Of the N B A International Quality
Di ba akin yan? Baliktad tayo. Ito sa'yo.
Para sa energy for the body, energy for the brain.
Ipagpalit mo.
Lipat na sa Champion. Nag-enjoy ka ba? Mas enjoy to!
Balik, nagkabaliktad kami ng ano. Dito na lang yan. Dito na lang yan. So ayan, kain na ulit tayo. Continue sa kain. Hmm. Ang sarap guys.
Sure kill na, soft skin feel pa. Also available in floral pink.
Tusok-tusok at pamamanhid na paulit-ulit. Baka sintomas yan ng nerve damage. Neurobion may F D A-proven B vitamins to help treat nerve damage at tulong laban sa tusok-tusok at pamamanhid. The Neurobion range.
I am a chicken joyer because
Namiss ko talaga ang sabaw.
For me.
Para sa akin, juiciest of all time.
Mula noon hanggang ngayon.
Yung ano ng luya, humahagot sa lalamunan.
For the millions of Chicken Joyers, only the Philippines' best tasting Jollibee Chicken Joy.
Sarap.
Wow,
Kasi hindi naman kailangan ng patatas, ang mahal-mahal na patatas. Hindi mo kailangan ng pag magnilag, mag, maglaga ka ng, ng ano, ng baboy, importante kahit isang ano gulay lang. Di ba, Dad? Okay naman na.
Linis.
Mahal ng patatas eh. Yung pamangkin mo lagi nagmamadali.
Pero ang Head and Shoulders Fresh and
Di ba parang ano, di ba nauna siya lagi? Di ba? <laughs> Ako yung nasa likuran.
Ang bango pa! Head and Shoulders.
Ngayong Biyernes.
Tulungan mo kami.
Di para sa sira ng mundo, para tulungan ang taong nagtangka sa buhay ko.
Mamaya guys, i-ano ko to, i-upload ko to. Pati yung ano, sa palengke, journey natin.
Palengke.
Paniniwala sa
Yung isa, pagbili ko ng salamin. Ano nyo guys?
Wala kang
Naglakad lang ako doon. Bumaba ako na malayo. Hindi, nung bumaba ako, hindi pa, hindi pa talaga mismong palengke yon. Kasi naghanap talaga ako ng salamin. Ang ibig sabihin pa, yung kontra init sa init at saka sa radiation guys. Ito kasi parang ano daw eh, parang may kontra radiation. Di ba? Halimbawa, nagsi-cellphone ako.
P M on J.
Di ba may radiation kasi ang bawat ano sa T V. Ito ako sa,
Are meant to be open.
sa cellphone. So ito guys, tama na to sa akin.
Hindi ka niya maaano habang may araw pa. Basta huwag mo lang gagalawin ano man ang ihain niya, ha?
Ang sarap nila ako na ano.
thirteen, Sharing Filipino
Ang bala ko doon sa tilapia, yung sabaw din na may luya, no? Dad? Yun, puro sabaw.
Ba't ayaw ka maglagay ng paminta?
May paminta to, Dad. May paminta to. Kaya di ba, ramdam mo manghang? Akala niya walang paminta, guys. Kasi durog yung paminta ko na ano, wala akong nabiling buong paminta.
Sabi mo? May komento ka ba sa iba't ibang napapanahong issue? At sabi mo, i-comment na yan sa Balitanghali Facebook page. Bakit mo natin siya kausapin, Tay?
Dani.
Baka pag nandun si Tori sa poder ng totoong mommy niya, mawin over siya ni Christy. Tingin mo ba si Christy?
Konti lang kinakain ni Daddy, ni Tatay Benjie. Yun guys, oh. Konti lang kinakain niya. Bye-bye guys! Upload namin to mamaya, pati yung sa palengke. Bye-bye. Thank you, thank you guys.